Kailan?
Hello mga ga! For today's vlog ay matutunghayan ninyong pagsasagawa ng isang misyon ni na Chief Ga kasama si Tatay Pri at syempre ang mga hunks ng Malpal, mga pogi yarn. At walang patumpik-tumpik, agad nga nilang sinimula ng misyon, operation, hunting ng karawasan.
Yan, lumaw. Kailan?
Wow!
Oh.
Karawasan.
Karawasan. Ito kinukuha dito. Pagtakdir pang ulam.
<laughs>
Ano may maraputay? Tawag na eh.
Paimil ito. Ang kita mo si Ate Jeff, pinahuli tayo dyan, no?
Yan. Yung lumot, jeep na kinakain, no?
Ah, lumot na kinakain. Sinasabaw yan, tay?
Oo.
Wala ba? Ayun, yung brown.
Pare pa, di ba, konti pa man, ha?
Ay, yung brown na yan?
Ito yung masarap sa buwan, Jeff.
Anong tawag niyan?
Lumot, Jeff. Lumot lang ito sa amin, Jeff.
Lumot? Ah, sinasabaw yan.
James. Yan, kahit isang ganito lang, pag sinabawan mo, isang kawali yan.
<laughs>
Go, pre, go! Nagkukuhan sila ng lumot, guys. Yung panano yan sa utot, pampabaho.
Ito yung lumot na kinakain.
Go! Ano ko, ano, niluto ko.
Oh, tay, madami na.
Tayo sa
Magandang ano kay.
may laman ng matnog. <laughs> Tumabingi na. Saan na yung huli natin, pe? Hindi makita.
At habang patuloy na nangunguha ng mga lumot ang iba ay busy pa rin to si Tatay Pri sa pangunguha pa rin ng karawasan. Napansin niyo din ba yung kuweba sa may dulo? Grabe yung hampas ng tubig, no? Pwede kayo maligo dito? Abangan sa next video!